Ano po yung naging initial reaction mo bilang isa ka sa napili na maging bahagi ng SingGaling?
Ano po, nung nalaman ko po na parte ako ng season 3 ng SingGaling is, ayun, natuwa po ako, syempre, dahil blessing siya. And syempre, kailangan natin <laughs> ng job. De, pero ayun, sobrang grateful ako dahil yung SingGaling family talaga, sobrang welcoming nila and masaya sila katrabaho talaga. As in, parang lagi lang akong nakangiti sa set, lagi lang akong nakatawa. So, yun, masayang masaya ako and thank you, Lord, for blessing me with this opportunity.
Tingin mo po ba isa siyang big break po ng inyong growing career?
Syempre naman, lahat naman tayo dumadaan naman sa mga gantong roles, mga supporting roles. So, sobrang happy ako dahil, ano lang siya eh, parang, yun nga, blessing nga siya for me. And di naman lahat ng tao nabibigyan ng opportunity para lumabas sa TV, di ba? So, kahit anong opportunity yan, kahit anong role ko sa show, sobrang grateful na ako dun and sana more pa. <laughs>
Paano mo po hinahandle yung mga pressure po as a SingToker?
Yung pressure sa SingToker, actually wala naman. Joke lang. <laughs> Hindi, joke lang. For me, ano lang, dasal lang. Ganun. Hindi, pero yun, hingi lang po tayo ng ano, gabay sa mga matatagal na sa industriya katulad ng mga juke bosses, sing masters, at syempre, kumukuha rin ako ng lakas sa mga kasama kong SingTokers sa show.
Do you have plans po ba to pursue showbiz after SingGaling? Like teleseries po, mga ganyan?
Why not? <laughs> Hindi, pero depende kung mayroong opportunity and syempre, depende rin sa pulso ko kung ano, kung take ko ba yung, kunyari, yung role na ibibigay sa akin, edi why not? Open naman. Hello mga kapatid at kapitbahay, iniimbitahan ko po kayo na manood at abangan ang SingGaling Season 3. Dito lang yan sa TV5 every Saturday, 5:45 PM. At 1 hour and 30 minutes po yan.